Guys, magandang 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 gabi, umaga, tanghali, hapon po sa inyo lahat. So guys, meron tayong panibagong video guys na inyong mapapanood. So guys, dito sa video na to guys ay uh, ayon po sa kahilingan po ng ating kliyente guys, ay ang gupit, ang gusto niyang gupit ay uh, mulit. At ito guys, papakita ko sa inyo. Ayan guys, yung kanyang napili guys. Yun. So subukan natin guys, gayahin guys kung ating pong masusundan yung kanyang uh, gustong gupit. Pero bago, bago yun guys, ay magtatanong muna tayo guys sa ating kliyente guys kung taga saan nga ba siya, anong pangalan niya. Pero guys, ito lang ang ano ko guys, kahilingan ko po sa inyo guys. Sana ho, kung bago pa lang ho kayo sa aking channel, ay huwag niyo po sanang kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Tatanungin na po natin yung ating kliyente guys. Magandang gabi po.
Magandang gabi po.
Uh, sir, taga saan pa po kayo sir?
Taga City Hall pa.
Taga City Hall pa po kayo?
Opo, dyan po sa taas.
Paano sa City Hall po kayo nag, nakatira o nagtatrabaho?
Bali, nagtatrabaho ko sa Quezon City.
Quezon City, tapos sa may City Hall po ng Caloocan po kayo nakatira ng ayun.
Suwian ako dito sa Caloocan.
So sir, ano po pangalan niyo sir?
Marvin.
Marvin
Opo. John Marvin Delgado.
Ligardo.
Delgado po.
Ah, John, Mar John Marvin Delgado. Ayun guys. Ay, si sir daw ay si John, si John Melvin.
Marvin.
Ah, John Marvin Delgado. So, <laughs> ayun. Bye, start na tayo.
Ito yung tinuro ni sir eh. Uh, kuha naman.
Dali.
Madali.
Dali, dali.
<laughs> So guys, maraming maraming salamat po sa lahat po ng aking mga followers, sa lahat po ng aking sumusubaybay ng mga video guys. So ngayon guys, doon po sa iba po sa iba pa ho nating mga kaibigan dyan guys, sa ating mga kababayan kapwa Pilipino guys. Guys, kung madadaan po kayo sa channel na to guys, uh, ang Ali, Boss Alejandro T V, ang boss na walang pera, na mula pa sa lalawigan ng Camarines Norte na lumuwas ng Maynila, Maynila para magtrabaho. At ito na guys, isa na ganap na manggugupit. So ayun guys, maraming maraming salamat po sa inyo guys. Huwag niyo po sanang kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Bye-bye po, mag-ingat po kayo na lahat. At yun na guys, dito na ako nagtatapos yung ating video guys. At uh, maraming maraming salamat po uh, kay sir sapagkat uh, pinagbigyan ako ni sir na aking kaibigan na kunin ko siyang modelo guys. Kaya sir, maraming maraming salamat sa iyo sir.
Thank you rin po.
Uh, <laughs>
Kahit gabi na, pinagbigyan din.
ayun. Sapagkat gabi na ako kasi guys, kaya pasara na ako, ako guys nang biglang lumapit si, si sir para eh, may dala-dala ko na yung bag ko eh, pa palabas na ako guys eh.
Salamat din po. Naharang lang, naharang.
Kaya syempre customer yan, eh uh, kailangan natin pagbigyan guys kasi ang customer nga eh lagi natin na priority yan, di ba? So, ngay so ngayon guys, uh, tatanungin ko si sir kung sir, ano po bang masasabi niyo sa gupit sir? Susundan ko po ba yung tinuro nyo tulad ng tinuro nyo kanina?
Okay po.